Ano ba yan? Ayoko yung itsura ko ngayon. Ang ganda mo nga eh. Diana, ano ka ba? Araw-araw ka namang maganda.
Da.
Girls, meron ba kayong nail polish? Gusto ko i-paint yung nails ko. Wala!
Wala.
Girls, sabihin niyo yung totoo. Huwag niyo akong bolahin. Ano ba? Girls, lumabas na tayo. Excited na ako. Sana excited din ako katulad mo. Basta girls, akong sasakay kay Dima ngayon ha. Kahit sumakay ka sa kanya, sigurado hindi ka naman niya magugustuhan. Kasi ako yung gusto niya.
Bakit ba masyado kang bilib sa sarili mo?
Totoo naman yung sinasabi ko. Tingnan natin. Ano, football players, pinag-aagawan niyo si Dima?
Girls,
Bibigyan ko kayo ng advice. Hindi yang si Dima yung iniisip niyo. Nag-date kami dati. Ako rin. Ako rin. Nakipag-break siya sa inyong lahat. Alam ko yon. Pero kami, hindi niya pa dinedate. Hindi niyo kasi deserve si Dima. Yun lang yun. Wow, girls! Narinig niyo sila? Bakit? Akala niyo ba kayo yung pinaka-cool dito sa country house?
binibigyan lang namin kayo ng advice.
Oo, pabayaan na nga natin yung mga yan. Girls, wag niyong sabihin hindi namin kayo winarningan. Tara na! Well, naiinggit lang yung mga yan. Oo, kasi ex nila si Dima. Hindi nila matanggap na iniwan sila. Basta, akin si Dima. Tapos, relax. Masyado ka namang ma-feeling. Ice, namiss talaga kita.
Oo, pizza ako rin. Kumusta naman dito nung wala ko?
Well, so-so. Nung isang araw may nagnakaw ng tip ko.
Ano? Sino? Sino kumuha? Sabihin mo sa akin.
Si Thomas.
Thomas! Ano?
Pwede ba? Huwag niyong ibully si Thomas. Thomas, anong problema?
Ninakaw ko yung mga tips.
Bakit naman?
Para may pambili ako ng bulaklak mo.
Ice, bumalik ka na. Kumusta? Siguro mabilis na yung service niyo ngayon.
Girls, sandali lang ha. Thomas, ba't di mo ako pinapansin? Magkano yung kinuha niya?
Ah, kinuha niya yung tatlong araw na tips.
Ano ba yan? Lagot na ako.
Thomas, ano ka ba? Bakit mo ginawa yun? Bakit hindi mo sinabi sa akin?
Ano ba yan? Matagal pa ba yung order ko? Dalawa na nga kayo dyan, ang bagal-bagal pa. Thomas, ibalik mo lahat ng kinuha mo. Hindi, lagot ka sa akin. Tandaan mo yan ha.
Girls, anong orderin niyo? Ah, gusto namin ng apat na ice latte.
Ice latte.
Okay, apat na ice latte.
Hoy Thomas, kausap kita. Narinig mo ba ako? Oo, magbabayad ako.
Thomas, wag mo nang uulitin yun, ha?
Ano ba yan oh? Nabulok na ako dito. Wala pa yung order ko. Romeo, alam mo ba? Sasagutin na daw ako ni Diana ngayon. Sigurado ka ba, bro? Oo, katext ko siya buong gabi. Sabi niya, ready na daw siya. Wala ka bang tiwala sa akin? Ayos, congrats. Ano naman sasabihin mo kay SMAYLIK? Ano sasabihin ko sa kanya? Makikita naman niya lahat eh. Alam mo, Timur, traidor ka. Tinraidor mo yung kapatid mo. Hindi ako traidor, no? Ang tawag dito, love. Bro, kahit ano gagawin ng tao para sa love. Alam mo, mas totoong tao yung kapatid mo kaysa sa'yo. Sabihin mo yung gusto mo sabihin, pero walang makakapigil sa akin.
Girls, tingnan niyo si Dima. Hinihintay yung mga girls niya, yung mga football players. Kawawa naman siya. Hindi siya makapili dun sa tatlo. Girls, wag na natin pag-usapan yung Dima na yan. Okay, di ba ngayon mo sasagutin si Timur? Tama ba, Diana? Oo na, alam ko. Natatandaan ko.
Bunnies, anong tinitingin-tingin nyo ha?
Dima, don't worry. Hindi ikaw yung tinitingnan namin. Nag-e-enjoy lang kami dito sa coffee namin. Huwag kang ang feeling dyan. Dima, ayan na yung mga girls mo. Hello, Dima.
Hello, Dima. O sandali lang, stop.
Dima, anong stop? So, saan tayo pupunta? Nasaan yung car mo? Girls, sandali lang. Dima, halika dito. Anong ibig mong sabihin kanina?
Loren, hindi pa ako nakapili sa inyong tatlo.
Dima, wag mo akong lolokohin. Mahirap akong kalaban. Wow, girls, tingnan niyo yung mga pigs. Grabe sila. <laughs> Napapasted na yata sila kay Dima. <laughs> Diana, pupuntahan ba natin si Timur? Oo, girls. By the way, tinext na nga niya ako eh. Wow, may bago tayong couple. <laughs> Mary, wag mo na nga akong asarin. Baka mamaya mag-change mind pa ako, no? Loren, tama na nga yan. Magda-drive kami ni Dima ngayon. Okay, sige. Okay. Ako naman yung in-drive niya bukas. So, nasan na yung car mo, Dima?
Tara, nakapark dun.
Hindi naman niya magugustuhan si Alexa. Hindi natin alam. Oh my God, girls! Hinihintay niya ako. Anong itsura ko? Maganda! Go na, Diana.
Sige
Go. Hello, Timur.
Hi, babe.
Huwag mo akong tatawaging babe. Yan yung tawag sa akin ni Smiley.
Okay, para sa'yo pala to.
Oh, thank you. Anong laman nito?
Tignan mo na lang, sigurado ako magugustuhan mo yan. Sige na.
Oh, Timur, ang cute. Paano mo nalamang favorite ko yung mga bears? Ang ganda naman. Siyempre, marami na siyang alam tungkol sa'yo. Wow, ang ganda naman yan.
Diana, nagustuhan mo ba?
Oo naman.
Diana, okay ka lang ba? Ano sa tingin mo sasabihin ni SMAYLIK dito? Ano?
Romeo, wala na siyang pakialam dito. Matagal na kaming tapos, okay?
Ano bro, narinig mo yun? Wala na sila ni SMAYLIK, tapos na sila. Ano Diana, magde-date na ba tayo? Ikaw na yung girlfriend ko? Sasagutin mo na ba ako?
Oh, Timur, komplikado kasi. Sandali lang. Diana, ano?
Diana, ano?
Timur, hindi yan yung sinabi niya sa amin kanina. Gusto ko niyang i-date, kaya lang nahihiya siya. Girls, ano ba? Diana, sige na.
So ano?
Timur, anong so?
Diana, di ba kagabi kachat kita? Sabi mo gusto mo na ako. Sasagutin mo na ako sabi mo.
Oo, natatandaan ko. Girls, tingnan niyo, anong nangyayari doon? Ano yon? Nagpo-propose si Timur kay Diana ngayon? So, couple na sila?
Sige Alexa, sakay ka na. Saan mo gusto pumunta? Sabi mo kahit saan pupunta tayo. Ano?
Doon tayo sa racetrack. Mahilig ako sa race.
Okay, sa racetrack. Sigurado ka ha?
Oo, gusto ko doon. Thomas, kailan ka ba magkakakotse?
Ewan ko, hindi ko alam.
Ano ba yan, Thomas? Ang alam mo lang gawin, magnakaw ng tips?
So ano baby, tara na.
Okay, let's go. Gusto ko na talagang pumasok sa school kahit yung Dima na yan, may kadate. Eh sino ba yung dinidate niya doon? Tatlo sila, hindi siya makapag-decide. Nasaan na yung mga bunnies? Bakit hindi nila ako sinasagot?
Baka nasa trailer sila nagkakape.
Abi, relax.
Hanapin natin.
Teacher Mike, pwede ka ba naming makausap?
Teacher Mike, pwede ka ba naming makausap? Girls, wag niyo ngang iniistorbo si Teacher Mike. Busy siya.
Oh girls, pwede ba tigilan niyo ako?
Yana, nagbago na si Teacher Mike. Dahil yan sa Coach Abby na yan, bad influence.
Mike.
Ayoko nang maging assistant niya. Nakakainis. Yung Coach Abby na lang yung pinapakinggan niya.
Yes.
Girls, may problema ako. Etong trailer na yan, ang tagal ng orders ko, hindi man dumating.
Ryan, wala kaming pake.
Wow, ayos kayong lahat. Wala akong masabi.
Hello, Ryan!
Hello, Ryan.
Huwag kayong pupunta sa trailer. Walang kwenta yung service.
Ang sarap talaga dito sa labas.
Malapit na tayo pumasok sa school. Sigurado mas masaya yon.
O di ba ang cool? Hindi yung nakakulong tayo. Ang presko pa dito. Wow, ang cool nito. Paano ba sakyan to? Skater boy, yeah. Oh, ayan na si Soup. Oh no, nasaan yung mga cheerleaders? Guys, nandun ako, nagtago ako. Nakita ko, kausap din na yung mga basketball players. Ano? Di sila pupunta dito? Hindi.
Wow, kasama na naman nila yung mga basketball players.
Oh, Zalina, ganyan talaga yung mga babae niyan. May mga topak. Eh si Nat, nandun ba si Nat? Nasa si Nat?
Oo na.
Nandun siya. Nandun sila lahat. Nagtatawanan kasama ng mga basketball players. Ano pa tong nangyayari? Dapat ayusin natin to. Alexa, tignan mo. Ayun yung best friend ko dati, oh. Oh, nandito na yung mayabang, oh. O ano? Ano gusto mo? Halika dito, bumaba ka. O zombie, manahimik ka dyan. Kev, tignan mo yung girlfriend ko. Football player siya. Narinig mo yun? Football player siya.
Cool football player.
Anong ginagawa mo dito? Ba't nagyayabang ka? Wala akong pakialam dyan. Mas cool pa rin yung girlfriend ko dyan. Kaya pwede ba, Dima? Umalis ka na.
Parang familiar sa akin yung football player na yun ah. Saan ko kasi nakita yon?
Zalina, alam ko na. Isa siya dun sa mga loser dun sa isang school.
Ha, oo tama, yung loser. Siya yon.
<laughs> Umalis ka na nga dito. Pagyayabang mo pa yung football player mo. Loser naman pala.
<laughs> Dima, binubuli ba nila tayo? Pakitaan mo nga sila.
Okay Alexa, akong bahala. Huy mga zombies, dito nga kayo. Ano gusto mo? Bumaba ka dyan. Oo nga, dito ka. One on one tayo. Oo nga Dima, ba't nagtatago ka dyan? Kung matapang ka, bumaba ka dyan. Bilis na, halika dito. Hoy, layuan niyo yung kotse ko. Baka mamaya magasgasan pa.
Dima, lumabas ka dyan. Harapin mo sila.
Bukas na lang siguro. Baka masira yung lakad natin eh. <laughs> Umalis siya. Oo, classic Dima.
Ang duwag naman niya, no Kev?
Oo, tama ka. O guys, tama na yan. Tara, puntahan natin yung mga cheerleaders dun oh. Wag na Zack, bad trip dun. Ang daming tao. Eh di maupo ka muna, mag-relax ka. Mag-skateboard muna ako.
Tara, Zakat.
Diana, promise, hindi kita lolokohin. Magiging loyal ako, hindi kita aawayin. Magiging perfect yung relationship natin dalawa. I love you and I will always love you.
Diana, ano na?
Diana, ano na?
Umuo ka na kasi. Timur, i-promise mo rin sa akin na... Girls, kanina ko pa kayo hinahanap. Bakit hindi pa kayo naka-uniform?
Sandali lang, one minute. Ano na Diana, sabihin mo na sa akin, bilis.
Timur, ewan ko. Okay, sige na. Oo. Oh, may, may bago tayong couple!
May bago tayong couple.
Ano? New couple? Diana tsaka Timur?
Di ba sinabihan na kita about relationships? Coach Abby, promise, hindi maaapektuhan yung cheerleading ko. Promise.
Pwede ko bang i-kiss yung girlfriend ko?
Ah! <laughs>
Wow pare, ayos ka. Hindi maganda yung ginawa mo. Traitor ka. Hi guys, I'm back! SMAYLIK is back! Oh, Diana, promise magbabago na ako. Ikaw lang nasa isip ko, mag-usap naman tayo. Bro, welcome back. Pero sorry, girlfriend ko na si Diana ngayon.
Oh my God, what a surprise! Paano niyan? Ano nang mangyayari? Well, tingnan natin.
Anong sinasabi mo? Diana?
Ah, SMAYLIK, sinagot ko na si Timur.
Ano? Tinaridor mo ako, sarili mong kapatid? SMAYLIK, ang tawag dun, love. Love. Naguguluhan ako. Di ko alam ano nangyayari. Ay.
Ah, Diana, tara na, girls, training, let's go.
Oo nga girls, ano ba kayo? Isang oras namin kayong hinahanap.
Ano tinitingin-tingin mo? Simula ngayon, hindi na kita kapatid. Smiley, ano ba? Nag-break kayo, di ba? Oo nga, Smiley, tama ka. Hindi siya tunay na kapatid. Isa siyang traidor. Traidor. Okay kung ganun, huwag niyo na akong kausapin. Traidor na akong traidor. Smiley, bumalik ka na. May bago tayong rules dito sa country house. Basahin mo na. Seryoso ka, Teacher Mike? Sa sitwasyon ngayon, papabasa mo sa akin yung mga rules? Uncle Mike, pwede ba umalis ka muna? Romeo, huwag ka makialam dito. Smiley, pag-aralan mo yung rules. Kayo na ha. Alam mo ba to? Alam mo ba to? Oo, alam ko. Eh bakit di mo sinabi sa akin ha? Ayoko masira yung mood mo eh. Ayoko. Naisip mo ba kung sinabi mo sa akin na maaga, hindi mangyayari to. Ngayon wala na. Too late na. Hindi pa too late, Smiley.
Patrick, tingnan mo yung dalang plushie ni Smiley.
Oo, ano ngayon?
Bili mo ako ng ganon.
Gigi, ang tanda mo na. Hindi ka na dapat bumibili ng laruan.
Patrick, kahit hindi na ako bata, gusto ko pa rin ng plushies. Bili mo ako nun.
Okay ako, gusto ko ng kotse, motor. O sige, bili mo ako ng kotse tsaka motor ha.
Patrick, baliw ka ba? Plushie lang yon, mura lang yon. Eh yung kotse. Guys, sinagot na ni Diana si Timur. Kaya lang biglang bumalik si Smiley. Nalaman niya tuloy. Grabe.
Kawawa naman si Smiley.
Bagay lang sa kanya yon.
Ano?
Kapag hindi ka naging mabait sa akin, gagawin ko rin yung ginawa ni Diana.
Julie, hindi kita lolokohin, never.
Alam mo, Bravasti, sinabi rin ni Smiley yung kay Diana.
Bro, tama na. Tara na. Makakaget over ka rin. Hindi ako makakaget over. Sarili kong kapatid, tinraidor ako.
Smiley, alam ko depressed ka. Pero pwede, tumayo ka dyan. Kailangan malaman mo yung bagong rules dito sa country house. Tayo na.
Wala kaming pakialam ngayon sa mga rules na yan. Smiley, I'm happy you're back. Pero huwag ka pupunta sa trailer. Ang pangit ng service, ang pangit.
Ryan, wala ka na bang sasabihin iba? Ryan, doon ka na nga.
Hindi ako aalis, no? Smiley, ano nangyari? Bakit malungkot ka? Bakit? Nag-aalala ka sa akin? Pwede ba kayong lahat? Umalis muna kayo dito. Umalis na kayo.
Okay, aalis na kami. Pero wag mong sabihin hindi ka namin winarningan. Kapag hindi mo sinunod yung rules, problema mo yon.
Smiley, my love, ano nangyari? Pwede mo akong kausapin. Ano nangyari? Talk to me.
Alam mo, nung nagda-drive kami, iba siya sa akin. Don't worry, Loren. Baka naman ikaw yung piliin niya. Ewan ko, Nancy. Ayaw niya akong ikis kanina. Paano niya ako pipiliin?
Diana.
Na-disappoint ako sa'yo. Coach Abby, ayaw mo na naman kami mag-boyfriend? Bumalik ka na naman ba sa dati? Hindi, girls. Nagwo-worry lang ako sa training natin. Baka maka-apekto yun. Coach Abby, hindi yun makaka-apekto sa training namin, promise. Loren, bakit malungkot ka? Anong problema? Bakit? Iniwan ka na ni Dima. Dinate ka lang niya ng isang araw? Wala kang pakialam. Pwede ba, girls, huwag niyong pakialaman si Loren? Di ba binigyan na namin kayo ng advice kanina? Huwag niyong papatulan si Dima. Coach Abby, magpapalit lang kami ng damit, tapos magti-training. Girls! Okay girls, bilisan niyo. Football players, may question ako. Nagti-training ba kayo? Nakikita ko lang kayo nagra-ride ng car. Hindi kami pumunta dito para mag-training. Bakasyon namin. Kaya wag mo na nga kaming tinatanong-tanong. Oo, maldita naman. Nasaan yung coach nyo? Ganyan ba kayo magsalita sa kanya? Mga bastos kayo? Nancy, doon na nga tayo sa toilet. Okay, tara. Girls, sa totoo lang, nagulat ako bumalik si Smiley ngayon. Diana, ang sabihin mo, siya yung nagulat.
Nakita niyo ba yung mukha niya? Grabe. Eh bakit ka nagwo-worry? Break na kayo, diba? Wala na siyang pakialam doon. Alam niyo girls, naaawa talaga ako kay SMAYLIK. Narinig niyo ba yung sinabi niya? Sabi niya magbabago na daw siya. Magiging perfect boyfriend na siya. Kaya lang too late. Kami na ni Timur. Ano, ano? Ilang beses niya na sinabi sa'yo yan, Diana? one hundred times two hundred? Okay, Diana. Tapos na kayo ni SMAYLIK. Ngayon, kayo na ni Timur. Tara na, naghihintay si Coach. Okay, tara. Coach, Coach Abby, ready na kami! Okay, very good. Mahirap yung training natin ngayon. Kailangan ng focus. Wow, cool. Happy kami. Oo, papawisan kayo. At bakit ganyan yung mga mukha nyo? Anong problema? Coach Abby, okay lang kami.
Diana.
SMAYLIK, may training kami. Tara. Diana.
Kunin mo man lang tong regalo ko sa'yo. Binili ko sa'yo to eh.
Nowadays, nothing really excites me. Only one of me and nobody like me.
Mascot, anong hinihiga-higa mo dyan? Training room to, no? Wala ka sa hotel, tumayo ka dyan. Sabi ng tumayo ka eh.
Eh bakit kayo? Hindi kayo naka-sportswear. Anong ginagawa nyo dito, ha?
Girls, narinig nyo? Sumasagot pa siya. Aha. Wala kang pakialam. Tumayo ka dyan sa mat. Ngayon na. Tayo na. Uupo kami dyan.
Alam nyo, Frogs, umalis na nga kayo. May training kami ngayon. Parating na yung mga bunnies, okay?
Diana, huwag ka nang makipagbalikan dyan kay SMAYLIK. Oo, alam ko. Grabe, nakakaawa yung mukha niya. Hindi na magbabago yung SMAYLIK na yan. Hoy, Frogs! Umalis nga kayo dito. Magte-training kami. Ano?
Ano? Sabi nila, umalis na kayo. May training kami.
Hindi lang sa inyo tong training hall. Girls, hindi nyo ba naiintindihan? Lumabas na kayo. Kakausapin ko yung coach nyo. Coach? <laughs> Coach Abby, kami yung coach namin. Wala kaming coach. Okay? Hindi namin kailangan ng coach. Magagaling na kami. Kayang-kaya namin kahit wala kaming coach. Ang malas nyo naman, Bunnies, may coach kayo. Good, Good luck sa inyo. Yung footballers, ang bastos sa akin kanina. Tapos ngayon yung mga frogs. Coach Abby, hayaan mo sila. Kilala mo naman yung mga frogs eh. Lagi silang nagagalit. Minsan, mabait naman sila. Minsan lang yon. Siguro once. Okay, Coach, mag-training na tayo. Let's go.
Tsaka pwede ba? Ayoko muna makarinig ng mga tungkol sa boyfriends. Mag-training na tayo.
Ha, please lang, ayokong pag-usapan yung mga ganyan. Nagsasabi lang ng totoo si Mascot. Okay, girls, victory! V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! We are so awesome! We are so awesome! We're extraordinary! We are bunnies! We are the best! Okay, girls, one more time. We are so awesome! We are so awesome! We're extraordinary! We are bunnies! We are the best! Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Hi, <laughs> hit the bell ha! And see you on our next episodes. I love you! Bye! One, two, three. Victory!
We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! <laughs> Di ba ganun dapat? Oh, Hiningal na ako!
I got style for you. Ain't seen you at the top, it's been a while for you. Big you up and they look down on you. Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no.